Mega love shoutout. Maganda dito pala guys ano, sa U P uh, uh, Town uh, Center. At uh, marami pala dito guys, no? Kainan. Ayan, no? Ito guys sa loob. Marami dito, may Chowking, may uh, Watson. Oo. Kaya sa gabi pala, no? Pwede dito guys mag-date, no? Oo, kasama yung, uh, yung uh, loved ones. Oo, yung iyong uh, pinakamamahal. Pwedeng pwede dito guys, ano, sa loob ng uh, U P Town Center. At kung saan guys ay uh, nag nag-aantay tayo ng ating uh, Junakis na may uh, kamit up na kanyang mga kaklase. Uh, ayan guys, kung nakikita ninyo guys. Ayan. Ay, mayroon mga boutique dito. Complete rito guys, ano. Ayan. Kaya nga kung may mga ka-loved ones kayo dito, ayan guys, oh, napakagaling kumanta. Oo. Ayan, oh. Mga nagde-date o uh, gustong uh, mag-aliw-aliw, uh, ay uh, bisitahin nyo ito ay ang U P Town Center. At kasama nga ninyo ang inyong mga loved ones, ay okay okay ito sa inyo, mga langga. Ito guys ay live band. Try natin, oh. Ayan guys, oh, napakagaling kumanta. Ayan. Napakagaling kumanta guys, yung live band. Oh. O, diba guys, may mga dalawang oras na kayo dito na mag-aliw-aliw. Uh, ba ay na baka relax na no, sa katawan. Maraming kainan na dito ha mga alaga. Ayan o, mayroong uh, Boro ba yan? Boro Games Udon eh. Boro Games Udon eh. Yan yung mga sa mga noodles, Chinese ano. Ay, uh, pwede pwede dito. Mayroong uh, Power Shop at uh, McDonald's. Oh, at uh, mayroon pang iba sa second floor. Mayroon pa yata siguro ito. Oo. Mayroong McDonald's, mayroong K F C. Ha, depende sa inyong uh, panglasa kung anong gusto ninyo. May uh, Chemi, uh, ice cream, at saka oh, pick up, uh, coffee. Ah, mga langga. Ay, Mamon. Eh. Mamon Inox ba yan? Ayan. Kaya nga masarap pala dito, no. Ang daming ano, ang daming uh, mga tao. Oo.
At ang iba dito, siyempre, yun na nga, nag, uh, papalipas oras, nagpapalamig, uh, o dito na rin magchibog. Ha, mga langga. Kaya nga sabi ko sa nga sa inyo, subukan ninyo dito pumunta. Ha. Bonchon. Ayan guys, may bonchon din. Ha, mga langga. Yan, Jollibee. Ayun, oh, Jollibee guys, nakikita ninyo. Yan, oh, Jollibee. Mayroon din pala dito. Oo, san? Kaya nga guys, napakaganda, ano? Napakaganda ng place. Oo. Yan. O, di ba guys? Welcome dito lahat guys. Oo, pasok lang kayo sa U P Town Center. U P Town Center sa Quezon City. Oo. Ha, mga lang. At, uh, malaki ito guys. Hindi pa natin ito lahat na ikot kasi meron pa ito sa kabila. Nagsimula tayo kasi sa gitna eh. Oo. Oo, mayroon din oh, doon K F C. Dalawa ang K F C dito. Starbucks oh. Guys. Starbucks. Wow. Yummy. Grabe. Coffee pala niyan guys, ano. Ay, uh, sobrang ano na. Oh, yummy din. Yummy din sa price, siyempre. At may mga boutique nito ha, marami guys.
Saan yung leader?